Ang isa sa mga priority bills na ipapile ko, i-consolidate na natin lahat, AKAP, AICS, MAIP, TUPAD, kung ano-ano.
Nilagyan ko yun ng parusa. Huwag ka makialam, huwag ka mag-impluwensya man lang kung sino bibigyan dahil pwede ka makulong. Ang priority ko, yung gusto ko i-streamline yung 4Ps. No? Sinuklob ko lahat yung lahat ng klase ng ayuda na ang nagdi-distribute mismo, nag-implement, mga congressmen at senador, eh nilagyan ko yun ng parusa. Huwag ka makialam, huwag ka mag-impluwensya man lang kung sino bibigyan dahil pwede ka makulong at magkaroon ka ng absolute perpetual disqualification sa pag-hold ng public office.
Ang sinasabi ng legislator, hindi naman kami nag-implement. Eh, ba't kayo nandun pag nadidistribute? Tapos yung mga mayor, sinasabi niya, pasalamat kayo kay Congressman so-and-so, pasalamat kayo kay Senator so-and-so dahil sa kanya nanggaling itong ganito, itong gano'n. Eh, hindi naman kami para mag-implementa. Napaka-basic naman yan. Kami yung nagbabalangkas ng batas para implementa ng executive department. So, napakamali.